Welcome back, mga kapuso, ug subay nining nagsingabot nga kalag-kalag. Karong buntaga duna tay makauban nga mga guests dinhi sa studio.
Taliwa sa kangitngit ug kabugnaw. Andam ka ba nga mulakaw niini nga mag-inusara? Kung ikaw isog ug di talawan, sama ka na lang niining mga ghost hunters. Sila mao si LG Oberes ug Jerian Oliva nga maisugon ug makasugakod sa kangitngit ug makatindog nga balahibo nga mga lugar. Ilang misyon mao ang pagsulbad sa mga misteryosong kalag nga padayon pang naglakaw dinhi sa kalibutan. Busa karong buntaga, maki-Spooky Thursday kita dinhi lang sa GMA Regional TV Live.
Karong buntaga, mga kapuso, makauban to mga Cebu Ghost Hunters, LG Oberes og Jerian Oliva, live dinhi sa atong studio. Maayong buntag, LG og Jerian. Welcome diri sa GMA Regional TV Live.
Hello, maayong buntag, Sir Nico.
Buntag.
Maayong buntag sa tanan.
Daghan kay salamat sa pag-uban namo. Second time nga na-interview mo namo ha dinhi sa atong programa, Partner Mike, kay katong miadto panahon sa pandemic or miaging tuig via kuan na to.
Zoom.
Zoom social interview ra gyud to, video call. Karon nga naa mo sa studio, for the benefit lang sad sa atong mga viewers nga nagtan-aw, mamahimo bang ma-introduce ninyo ang kaugalingon ug unsa ninyong grupo, unsa ninyong ginabuhat?
Okay. Ako diay si LG Oberes, paranormal investigator. Kami ang pioneer nga nagbuhat through video, through social media.
Then ako pod si Jerian Alibio, then ako pod ang mo video sa among pagabuhaton nga paranormal expert. Mo video ug mo edit.
Video ug edit.
So when we say ghost hunting, pwede ma-explain, sir, unsa man yung pasabot ani kung mag-ghost hunting?
Ghost hunting is dili lang sa ingon nga naghunt ka, nangita pud ka og kanang kalag nga nanginahanglan og tabang para imong matabangan. Ana, mao na siya.
So unsa man ni, duna mo'y personal experience ba ni?
Yes.
Okay, sir. Can you share it to us?
Pinaagi sa equipments, which is the 21st century nga mga equipments, anaa karon diri. So pwede namo magamit kini, matabangan ang kalag, gamit ani mga equipments para ma-communicate sila ug mapangutana namo kung unsa ilahang mga kinahanglan nga tabang.
Speaking of equipment, unsa man ni siya nga inyong mga hiraminta, mga gamit nga dala kung mga
So dire naa tay gitawag nga S-box or spirit scanner, mao ni siya ang gigamit namo, mo-scan ni siya FM, white noise, balik-balik nga white noise. So pwede mo sulod diri ang electromagnetic field.
Sa espiritu sa usa ka ligaw nga kaluluwa or kalag. Diri siya mo response. Okay. Atong i-kuan, mo na siya.
Kani uban, sir?
Okay. Kani siya mao ni ato ang flashballs. Sensitive ni siya nga bola. Kung ibutang nimo na siya diha, dili man makita, maklaro ni siya kung Ngit-ngit.
Ngit-ngit.
Okay.
So ini ka paong anak niya, paong na siya, dili na na siya musiga. If ever imo siyang i-touch balik, musiga siya. So ang katingalahan tungod kay pwede siya gamiton sa paranormal investigation, meaning paranormal, so naay mga dili normal nga panghitabo sa palibot. So if ever walay mo hawid or walay mo hilabot niya, musiga na siya kalit. So that's the evidence of paranormal.
Dunay, okay. Oo.
So, kani, Diri na mo gigamit ang amo ang spirit box gihapon nga kung dili namo ni malubat ni siya, kani among gamiton through cellphone nga application, i-connect namo diri para madunggan gid nato
And then, unsa pa uban, sir?
Kung dunay
kung dunay mo response nga spirito or
White noise.
Tingog.
Oo.
Oh, white noise ang tawag niya.
Kani siya, mao ni siya ang EMF. Mo detect ni siya og mga like batteries or like something energy ana, ni atong cellphone naa na yung mga batteries. So mo electromagnetic field ang iyahang i-detect. So more ang spirit kay more on electromagnetic man siya. Pinaagi ani moingon tag kung naa ba kas palibot, Musaka gani na siya, naagi something ana paranormal.
May isa. Then flashlight.
Kani flashlight na to.
Ah, okay, flashlight na.
Para sa mga ngit-ngit nga lugar.
Sinugdanan na, sir, how did you get into this paranormal investigation? Like, kinsa may naka-impluwensya ninyo? Kani adto pa ba? Unsa may history ani?
Kuan sa amo agid sa una is among balay matawag gid siya haunted house. Murag conjuring house. <laughs> Oo. Bata pa ko, natinga ko ngano ako mga igsoon pakiton man sila, ngano ako dili. So mao to nga what if Sumusuway ko.
Musuway ka.
Mag-research, self-study, at the same time buhaton nako. And through our social media karon, gisulod namo siya. Para pod sa mga taong taslakan, ma-experience pod nila na dili angay kahadlukan na. Kung naay, kumbaga kung naay problema, kung naa kay problema sa kanang nakay kaso, adto ka mo dool sa pulis. No? Kung lawyer ana, kung naa kay problema sa espiritu or katingalahan di sa imong panimalay, ari ka mo dool mo. Cebu Ghost Hunters. Kung sa Manila na Ed Calauag, <laughs> sa Cebu naay Cebu Ghost Hunters PH.
Okay. But I'm just curious, unsay nakalahi Ghostbusters, ghost hunting, aning exorcism?
Ay, dili na nato field ang exorcism kay para na sa mga nagpractice na, like mga pari mo fight through evil. Okay. So mutabang sila sa mga na-possess. Kami Investigate lang mi.
Investigate lang.
If ever Ang ubang tao maingon sila, "Naa lagi katingalahan sa mo." Ah, okay, manha mi, ma'am. Kami investigate ana. Pamatuod kung duna ba yun. Pinaagi sa imong ma-experience nga dili ma-explain sa normal nga tao.
Murag daghan utang pangutana pa may daghan. Murag daghan pag mga naglimin nga mga pangutana, mga kapuso. Pero sa pagkakaron, murag limitado man atong oras siguro. Magsugod ta ni Jerian. Sa may mensahe nga buot ninyo ipaambit sa atong mga viewers?
Sa ubang viewers namo na amon gyud di mo gyud tanan mutuo, no. Pero ang ako ang rason nga nung magpadayon gihapon ko is ang evidence lang gyud para ang katong ubang tao nga di mo tuo, makita sila og evidence.
Exactly.
Oh.
Ikaw may kajud lang kayo pahabol lang may ikaw may mag-video. Nahigayon nga mabuhi ano mo imong kamera?
<laughs> Oo, naa.
Naa gyud?
Oo.
Briefly, ikaw sir, message nimo.
Okay, sa amo ang sa mga tibuok sa mga tanan nga nagtan-aw sa among mga videos, dili kabalo mo nga dili tanan mo tuo, pero ang among ipakita sa inyo is dan na tinuod nga ebidensya nga naa gina sila, they do exist.
Okay.
Ito na pa kuno part 2 ani may nga interview atong pakisayran. <laughs> Og salamat Elgin ug Jerian. Mubalik pa mi, mga kapuso. Tutok lang.